Tabi, mama. Ito, kunin ko lang ito mga kabibi. Ang ganda. Tapos, kunin ko. Ayan. Ito. Pinapatong ni Kuya. Ayan. Ano, kunin natin ito. Ang ganda. Ayan, ganda ng nakuha ko, oh.
Ano yan, Lodi?
Basag na.
Maganda to ah.
Oo, akin.
Akin na lang to.
Kunin mo na, dali.
Ay, basag yung isa.
Oo, hayaan mo na.
Sayang, ito na isang ano lang mapakinabangan natin.
Ito na lang sa akin. Ito, ayaw mo to?
Akin na, akin na, akin na.
Oh, dali. Oh, yan.
Basta hindi siya basag, ayos yan. Ay, ito.
Doon tayo, dali. Doon, doon.
Plastic.
Doon, doon, ladi. Dali, dali, doon tayo. Saan? Saan? Ayaw mo? Ha? Oh, ayan, binigay sa akin. Okay. <laughs> Nauna. Ala, ito rin, oh. Ala. Ay. Ay. Saan, saan?
Tingnan mo dyan, baka may maganda.
Oh, ang ganda nga. Wala akong lagayan. Ito ko muna ilagay. Diyos ko po. Lagay ko na muna dito. Hala, hila-hilahin natin saan. Ito nga. Oh. La, termo. Yehey. Dito. Binibenta niya. <laughs> Hada balas. Ito, oh. Na, ito, oh. Ito. Ito.
Hintayan pa yata.
Hindi, ito, oh. Meron pa nga, oh. Oh. Wow, sana all. Oh. Oh. Padal, padal. Ah, kalas, kalas. <laughs> Aray ko. Ito, oh. Anong meron nito? Bag. Ang ganda. Ano ba yan? Tanggalin ko to. Lagayan ko. Hinila ko. Oh, my bag. Ang ganda, ah. Oh, ang ganda na nakuha ko mga kabi. <laughs>
Wala akong lagayan.
Oh, lagayan? Dali, yan na muna. Tanggalin mo na muna ito. Oh.
Ito maliit.
Doon tayo. Wala na.
Ano lang, pwede.
Oo, dali ah. Oo, dali.
Yung mga ganito lang.
Ayan, oh. Ito, ito. Ayan, Pyrex. Lodi, yun, marami Pyrex dun. Alik, kunin.
Dali, ha? Mabasag mo yan.
Ala, dami, oh. Ayaw mo ng Pyrex, Lodi? Yung round?
Ah, ito kasi mga kinukuha nila eh. Oo. Yan yung mga kinukuha nila.
Stainless, my shield stainless.
Ha?
My shield stainless.
Oo, stainless na kinukuha nila yan.
Yan. Allah, nakatumbok ka, Lodi, ah. Wow, nakatumbok mo yan, Lodi. Oh, yan, dali kunin. Ito, babasagin.
Yan.
Sayang yan, ganda niya.
Oo nga. Saan pa? Oh, ito. Ay, ito, isang set. Ha, kuya? Ayan, oh. Oh, wow. Wow, sana all. May shield daw. May shield daw, ano, stainless. Ayan, oh. Oh.
Ayaw daw.
Oh. Huwag niyo kunin yung ano, stainless.
Hirap pa nga to eh. Mamaya-maya tayo mamulot mga idol kasi <laughs> nagtipid na yan.
Oh, lo, dami. <laughs> Ayan, nakakuha ako. Wow! Lodi, nakuha ko isang set.
Oo, ayos nga yan.
Sana? Uy, yun to, ito, oh. Oh. Galit. Ayan. Oh, la.
هذا ما يصير، هذا قول ما يصير.
My seal? La, best stainless my shield. Maing adi.
انت كاميرا هذا موفي؟
Eh, la, saan na sa karen? Saan gul my seal, my seal, isma. <laughs>
على طول يجي ها؟
Ah.
شوف انا اشوف Saturday هنا موجود.
Eh. <laughs> Eh, la, mama, la يشيل هذا stainless, هذا كذي حديد. لا يشيل، بس هذا شيل عادي. Oh, hello. Ah. Ah, white hello. Oh, ha ha. Ha ha, Lodi. <laughs> Yeah. Oh, la يشيل. Siklab daw, may shield. Oh, di ba pwede na? <laughs> Siklab yan, stainless. Oh, la. Allah. Ang dami. Oh. Yihi, isang set. Oh. Wow. Ito, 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 ito. Laki, oh. Oh. Wow, ang ganda, oh. Yay. Yan, oo, kunin na. Thank you, thank you. Oh, ito, ala, sana all. Yan, oh. Oh. Oh, ito, ito, ano to? Oh, takip ng ano, baka mahanap ko. Dali, Lodi. Ayan, dali. May <laughs> Ayan, dali, kunin mo na.
Wala man ang masira mo kuha.
Ala. Dalian mo. Oh. Ah. May seal siklab daw. Siklab is stainless. Oh. Oh, di ba? Ala. Dami, dali.
Sana all!
Pag hindi...
Ang dami. Oh, Allah, inararo na ni Kuya. Allah, hadaway, hello. Di, mama? Shoot, mama. <laughs> Allah, Lodi, oh. Lodi. <laughs> Oh, ayan, ang ganda nito. Oh, sana all. Oh, termo, termo. Ang daming termo, ha. Oh, Allah, Diyos ko. <laughs> Hugasan, termo. Ay, grabe ba yan? Masyadong ano. Siklab daw, my shield. Oh, ano yan? Ala, ang gaganda. Ano ko na? <laughs>
Tapos, nakapilakad sa'yo.
Dali. Oh.
Bigay mo na sa kanya.
Oh.
Bye-bye, kay Lumi.
Oh, ala, ang ganda nito. Oh, sana all. Wow, sana all. Sana all. Oh. Oh, dali, dali. Ay, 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 ay. Dali, dali, dali. Dali. Oh, dalian nyo. Ayan, oh. Ayan, sana all. Wow, grabe. Oh, dalian nyo. Ala. Ayan, oh. Wow. <laughs>
Hiningay mo kasi.
Oh. <laughs> Ang ingay ko daw. Ay. Oh, ito. Oy. Oh, di ba? Sana all. <laughs> Akin yan.
Ano?
Ay. Oh, di ba? Oh, sana all.
Ludi!
Oh, la, la, la.
Kapiyat dyan! Wala na isang dami.
Ano to?
Kulay. Ha? Ganyan yan, eh.
Oh, pwede ba to?
Design, design.
Ayun, dami ko nakuha.
Oo.
Parang hindi.
Ano, 2020 na, ganyan na talaga.
Walang itim. Ayaw ko dyan.
<laughs>
Maitim, maitim pa sa akin eh. Nandito pala sa aking ano eh, sa harapan eh.
Harapan. Harapan mo.
Natuklaw na yung
Ayan. Aray ko. Ayan, dami. <laughs> Ito, nakaplanggana agad si Lodi.
Huwag ka na mamili na maitim. Nadadampot lang tayo.
Oo nga. Woohoo. Wow! Ayan, nakarami tayo ulit. Ayan, oh. Ayan, may pinggan pa tayo. Oh. May pinggan pa. La, hada haghuwa.
Madami.
Kukunin, ayan. Ang ganda. Ayan, oh, dami. Ang dami kong nakuha. Wow, sana all. Yan. Nakarami tayo. Yes. Oh. Marami. Ayun pa, oh. Daming namulot, mga kabibi, oh. Ayun. Doon sila Lodi dito. Oh. Ano meron to? Oh, ito. Ay, plastic. Ano? Oh, nakarami ka na. Karami na. Ayan, oh. Jackpot. Ayun din kay Lodi. <laughs> Ayan, oh. Jackpot. Yehey! <laughs> Wow, ito kay Lodi Bro Marvin. Oh, yan. Lodi Bro ka Angel. Tapos, ito din sa akin. Jackpot. Wow. Woo! Obo, may trolley siya. Yan, bye-bye. <laughs> Oh, kaya.
Ano, kaya?
<laughs> Woohoo! Dami ah. <laughs> Ay, may sakyan.
Dami yan. Ang bigat niya na.
Oh, kinuha ko tong lalagayan mo.
Saan ka papunta?
Doon.
Wala ka na ba doon sa papinan?
I-segregate ko muna. Hindi ko pa na-segregate. So, ayan mga kabibi, ito yung jackpot uli natin. Yan po, pichel. Mga pichel ito. Tapos ito mga kabibi, ang ganda. Then mga platito. Thermo po, ayan. At saka food warmer din mga kabibi. Ayan. Ito rin food warmer ulit. Ay! <laughs> Ayan! Niloloko ako nila kuya. Yan, food warmer. Ang ganda din. Yan po food warmer mga kabibi. <laughs> Yes! Bye-bye! <laughs> Ayan. Ito, mga kabibi, itong nakuha natin. <laughs> At saka ito mga kabibi, termo, tingnan natin. Ang ganda. Ayan. Set siya na, ano mga kabibi, pitcher. Meron po tayong paglagyan o basket. Ang ganda niya. Ang ganda. Super. Ayan. So, termo ulit. Ang ganda ng mga termo. Ayan. Wow, termo. Ayan, ang dami. Yan, termo, pares ng kulay yellow.
Wow, sana all. Ito rin mga kabibi. Ayan. Ang dami po nating napulot. Ayan mga kabibi, microwave safe. Ayan siya, oh. Ang dami. Ay, God. So, ito ulit. Nakadalawa po tayo ng ganito mga kabibi. Ayan. Then ito. Wow, wait lang. Tapos ito rin, Pyrex. Pyrex. Ayan, kulay red. Ang ganda. Thermo ulit. Ang dami, thermo. Then ito. Then Pyrex. Ito mga kabibi. <laughs> Mabuti. Too much. <laughs> I make video. The vlog, camera. <laughs> Yes.
You get the camera.
Ayan. Yeah, ito mga kabibi ko. Hello! <laughs> Ayan, tapos ang laman nito mga basket. Ay! Ayan oh, mga pinggan. Tapos ito.
Oh, you send it to Philippines? No?
Yes. Not all. Slowly, slowly.
Yeah.
Yeah. Tapos ito mga kabibi, oh, pangbukur. Then, meron din tayo ito platito ulit. Tapos ang ganda nito mga kabibi, oh. Yes, ang ganda niya. Ayan. Then, tapos ito rin. Ayan, marami pa. Ayan. Saka, ayan, that's all mga kabibi. Lagay na natin dito. Ayan. Pagod. Ayan, that's all. Ayan mga kabibi. Ayan, ang ganda, oh. Ito, grabe, ang ganda, oh. Diba? Sana all. Oh, ayan, ang ganda. Super. Ang ganda mga kabibi. Ito, lalo ito mga kabibi, ganda niya. Ito, yan din. O, diba? Ang ganda. Tapos ito din mga kabibi, oh. Meron akong mug na yellow na ano ni Lodi Bro ka Angel. Tapos yan, mga damit. Ayan pa mga kabibi. Ito, ayan, lahat ng mga nakuha. Ito yung jackpot. Tapos, ayan, lagayan ko siya ng mga pinggan naman. Ang laman yan mga kabibi. Ito, oh. Mga pinggan. Grabe, ang ganda. So, that's all mga kabibi. <laughs>
Subscribe.
Yeah, thank you. Tapos yan mga kabibi, di ba? So, jackpot, jackpot. Ay, akala ko nabasag yung style pala niya. Ayan. Ayan, that's all. Ayan mga kabibi, ito yung nakuha natin. Jackpot po. Oh, la makalas. <laughs> Hello. Ayan, jackpot po. Nakuha natin. Another food warmer. Ang laki-laki po mga kabibi. Nakaswerte po tayo.
Yan. Yan, food warmer po. Hindi ko po na-video to nung napulot ko mga kabibi kasi agawan na sa pamumulot. Ang ganda. Ayan. Sa YouTube. Yes. And then, ito po, pinggan. Ganda niya mga kabibi. Ang ganda ng kulay. Pyrex po. Yes. Then, microwave safe. Meron po tayo nito microwave safe. Ayan, kulay itim. Ang ganda din. Ganda mga kabibi. Then, ito po, meron tayong, ito, ewan ko paano hugasan. Food warmer. Ito maganda siya mga kabibi. Timplahan ng juice. Yes. Ayan din. Ang ganda. Meron po tayong bag. Meron akong napulot na ano mga kabibi. Yan, bag ulit. Yan, ito isang set mga kabibi. O, set siya. Ayan. Wow, sana dito po tayo panalo lahat mga kabibi. Panalo po tayo nito. Ayan. Panalo. And then ito po isang set siya. Para sa ano yan mga kabibi. Ay, na ano na yung ano ko, gloves. Ayan, bago pa lang to mga kabibi. Isang set. Lalagyan siya na pag ano mga kabibi, pag may okasyon sa atin, ganyan oh. Lalagyan siya ng mga kakanin. Tapos ito, oh. Yan mag. Yan mga kabibi. Tsaka, meron po tayong gold stainless siya mga kabibi, oh. Ang ganda. Ayan siya, gold. Ang ganda niya mga kabibi. Ganda. Gold, ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ayan, gold. Sana all. Tapos, ang ganda nito, decoration. Decoration siya. Then, ito, mga kabibi. Ito rin. Wow. Ang ganda niya, oh. Platito. Ayan, mga kabibi. Sticker, ang ganda ng mga platito. Saan ko ba ito lalagay? Ayan, mga kabibi. Ito rin, platito, gold na platito. Ayan. Puro gold. Ayan siya mga kabibi, gold siya, oh. 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12. Isang dosena siya mga kabibi. Ayan. Lagay natin dito lahat. Yung gold. Isang dosena siya.
Ayan mga kabibi. Ang ganda. Tapos ito, ang laki-laki. Yes, super. Ang laki niya mga kabibi. So, ayan lahat ang nakuha ko. Then ito mga kabibi. Ayan, ang ganda. Ayan. Meron pa tayo ito mga kabibi. Ayan, meron this. So, ayan, that's all. Ito yung first batch na nakuha ko. Ang dami. Ang ganda mga kabibi. Super. Ang laki ng ano mga kabibi ng food. So ayan, kakarga natin. Yan mga kabibi. Dalhin na naman natin sa labas. Para hindi tayo mahirapan. Hila-hila na naman mga kabibi. Ayan, ang ganda. Ang dami. Super. Ayan oh. Super. Ito rin mga kabibi. Nakachamba tayo sa ano mga kabibi. Ano to? Maano to? Oh. Pati itong bag mga kabibi. Nakachamba tayo oh. Ayan. Ito naman mga kabibi, microwave safe. Tapos meron tayong Pyrex. Then ito rin. Then ito mga kabibi. Ayan. Ito yung first batch natin. So ayan yung jackpot. Grabe oh. Dalhin natin sa labas mga kabibi. Super ang jackpot. Oh. Diba? Ang dami. Hilahilahin natin. Ayan. Tapos ito din yung isa mga kabibi. Hila-hila. Ayan mga kabibi. Dalhin ko na sa labas. Nahirapan ako mga kabibi. Kailangan kong ano ba to? Ah, dito. No? Para magkasya. Ilipat ko yung iba. Dito, ilipat ko yung iba dito. Para hindi ako masyadong mahirapan. Ayan. Oh. Tapos lagay ko dito yung ano. Ayan. So, hilahin ko siya. Diyos ko, mga damit yung iba na nakuha ko mga kabibi. So, ayun. Ang hirap. Ang hirap hilahin mga kabibi. So, ayan. Hilahin natin. Dalhin ko sa labas. Jackpot mga kabibi. Oh. <laughs> Ayan, oh. Jackpot. Ayan. Ang bigat. Ang bigat mga kabibi. Hila. <laughs> Na ano si kuya sa akin. Hila. Oh, ayan. Ayan, dalhin natin muna ito. Ayan. Ayan, nahulog na. Hirap pag ito mabasag mga kabibi. Hirap. Ayan. Ayan. Diba? Oh. Ayan. Oh. Hirap ako. Ala, dito na naman tayo struggle. Ayan. Ayun, Kichi, ano, oh. <laughs> Hila-hila din niya mga kabibin. Ala. Ayan. Hila-hila din niya. Diyos ko, hirap. Ah, hirap talaga mga kabibi, yung ganito. Nahirapan tayo nito. Aray ko. Aray. Ah. Ah. Hirap talaga. Ah. Yan talaga ang hirap. Jackpot. Nahirapan ako. Ayan. Ah, sakit ng kamay ko. Ang sakit ng kamay ko mga kabibi. Nakita siya kasi meron siyang ano, panghila. Ako wala. Ito walang gulong na nahirapan ako mga kabibi. Masakit sa kamay. Ito oh. Sakit sa kamay. Ito. Ayan. Oh. Ito yung pinakamabigat na jackpot. Masakit yung hila-hila ko. Ayan. Ayan. Sakit kasi sa kamay mga kabibi yung ano, panghila. Ayan oh. Panghila natin. Sakit. Masakit talaga mga kabibi. Ayan oh. Sakit. Aray ko. Oh. Aray.
Ayan. Ayan, hilahin ulit natin. Hilahin natin ang jackpot. Ayan. Okay na siya mga kabibi. Kasi meron akong panghila. Ayan. Oh. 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 Ay. Hala. Nahirapan ako. Wait lang. Nahirapan ako mga kabibi. Oops. Wait lang mga kabibi ha. Diyan muna kayo ha. Ayan, nahirapan tayo. Oh. Oh. Hirap tayo mga kabibi. Hirap talaga sa jackpot. Oof. Oh, sakit na ng katawan ko. Oh. Ayan oh. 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 Ah. Hirapan ako ba? Ah. Hirap talaga. Wait lang mga kabibi. Nahirapan ako. Oh. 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 Ah. Oh, ang bigat. Ang bigat. Ah. Oh. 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 Ang bigat. Ah. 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 Ang bigat.
Oh, malayo pa ako mga kabibi. Ang bigat. Jackpot, jackpot. Ayan oh. Ang jackpot, hinihila-hila ang jackpot. Ayan. Ayan mga kabibi. Ayan. Jackpot natin oh. Ayan, hilang jackpot palabas. Hingal na hingal ako. Tunay na Megajackpot. Sobra. Ang dami. Panalong panalo talaga oh. Ang laki ng food warmer oh. Ayan oh. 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 Ayan ang Megajackpot ko mga kabibi. Hila-hilahin ko. Palabas na. Ayan, dami oh, diba? Diba mga kabibi? Hila na naman ulit. Ayan, nahila-hila ko ulit. Diyos ko mga kabibi, hirap talaga. Hirap yung mamulot. Mahirap mamulot, lalong-lalo na pag, ano na mga kabibi, hila-hilahin palabas. Ayan oh. Ay. Ay. Ah. Ayan.
BestieBuddy, ikaw ang bida.
Hirap. Oh.
Tulong sa lahat, magkasama yan.
Ah.
Vlogger ng puso, BestieBuddy. Good vibes, charity, tayo'y magkabady.
Hihila ako. Ay. Oh.